To, mga kababayan, action agad tayo sa ilalim ng dagat. Una kong matatagpuan ay napakaswerte at madadampot siya ng aking kamay. Ayun, pitik. Nadahan-dahanin ko lang siya ng dampot, pitik na ito. Oops, sala. Pangalawang dampot. Sala uli. Ayun, nawala na lugod. Bahala ka kung ayaw mo pagpakuha. Mahanap na lang ako ng iba. Total, medyo maliit naman. Ayun, meron pa. Lobster na. Ang ganda ng pagkakatago. Aba, nagsalubong sa akin. Aba, mapakuha ito pag ganito. Lalakad palapit sa akin. Pagalaw-galaw pa yung bibig niya. Siguro ito may kinakain. Oop. Mailap. Ayon.
Perfect!
Huli ka. Yan mga ganyan. Ganyan mga dampot ng kamay ko mga kababayan. Pag ganyan, ay mga five up yan. Ganyan ang karamihan sa amin, five up. Bihira dito ang maliliit. Ayun pa, meron pa. Sa ilalim ng butas, ay ng bato. Surusungkitin ko siya at mailap. Patago ang gusto niya. Lumabas ka dyan at meron dyan aswang. Kainin ka dyan. Ayun na. Buti nakinig. Hop. Ayun, babat diretso sa butas? Lumabas ka dyan. Hop, ano.
Perfect!
Huli ka. Yan, two up. Nasaan kaya mga kasama nito? Mga dati ko itong pinagkukunan ng lobster. Pinagjajakpatan talaga namin ito nung araw. Kaya binabalikan ko lang. Pero talaga sigurado naman. At ito pa, meron pa. May katabi pan tayong kaya hindi ko agad masunggaban o madampot. Baka makaturusok yung kamay ko. Ikutan natin. Susurpresahin natin siya kung hindi mamintis yung kamay ko. Hup, sala. Mintis nga.
Oh, nakasandal na yung buntot niya. Sunggabang ko na ito. Oh, puli ka. Oh, natsimpuan ko yung buntot mo. Palabas-labas na. Kasyana na ang laki niya. Katyaga-tyagaan ko lang ito. Oh, may naglabas doon na lobster. Nakakagulat pati. Nagagapang palapit na naman sa akin. Aba, buwinas yata ako at lobster na nalapit sa akin. Oh. Masyado na palapit sa camera ko. Kaya umatras siya. Oh, five up na naman ito. Uli ka. Hala ka dyan. Ya, halos ano yung kamay ko. Hindi ko siya halos maidampot at sa kalakihan. Ayos na ito, pandurudugtong. Sabi ni Bicol Ako Vlog. Ayun, meron sa ilalim. May napansin ako dun sa ilalim. Ah, lalim ng butas. Parang dalawahan ko ito makuha. Malaki. Arna, labas ka dyan. Ay, nasa pinakamalalim. Labas dyan, labas. Uy, butit naglabas.
Ito.
Payata ay hindi ko makukuha. Kaya may kalaliman talaga itong butas na ito. Uy, isipin mo yan, lalim na yan. Suot na nga ako para maabot ko lang. Ay, hindi ko nga pala yung mga kabayan nakuha. Apat na piraso man. Oh, hoy. At ito yung pangalawang baba namin. Mal napakalinaw ng tubig. Ayun, may banagan agad. Aba, bawat baba ay may natatagpuan agad. Naroon na. Mailap, oh. May kailapan. Magpakuha ka na sa akin.
Kailangan kaya mag-ano yung buntot niya, magtiklop para madali siya madampot. At pag unat ay mahirap damputin yan. Ayan na, huli ka. Buti di niya ako gaano pinahirapan. Ah, dahan-dahan lang tayo ng langoy. Ayun pa, meron pang isa. Kita ko yung ano niya, yung antina. Huli ka kaagad sa akin. Uy, nabarawasan yung paa. Ay, reject pa. Ibangot ko na lang ito sa gulay bukas. Masarap ito ibangot sa gulay. Meron pa. Aba, malapit lang ang distansya. Ay, ganun din pati kalaki. Labas ka dyan, labas. Uy, may isda. Sige, tumakas ka ng isda ka. Talagbago. Sa akin na lang ito lobster. Mas ma-presyo ito. Kaya pagkakataon mo yan, makatakas. Oop, mailap. Ba, nagpapahabol. Oop, naando na. Oh, nag-shoot pa sa butas na malalim. Ay, nangyari yan. Oh, na ano, wala na. Katakas na naman. Ay, hanap na lang ng iba. Ganyan talaga ang buhay. Meron pa, meron pa. Ay, tabi-tabi ang lobster dito. Yun, ganun din kalaki. Mabuti na palitan. Oop, gapang-gapang. Machichimpahang din kita dyan. Oop. Huli ka.
Perfect!
Sayang nung isa. Kulang-kulang isang kiluhin sana yun. Ito ay five up lang ito. Siguro naman mga kababayan, yung nag-request na habaan ko yung video, ay ito na. Hinabaan ko na at meron pa. Diyan lang nanggaling pinadampot kong isa. Malapit lang yung distansya niya. At ito yung kasama niya.
May nabitin kaya sa akin na isang manunood. Habaan ko daw yung video ko. Kaya ito, hinabaan ko na. Bah, namintisan ko yun. Whoop, masuot palabas. Mailap. Uy, labo-labo ng gapang. Uy, papunta pa sa malalim na butas. Uy, ang lalim nun. Sus, naroon buti takasandal yung buntot. Buti kasya ako sa butas. Dampot ka na agad. Huwag nang para patagalin. Ayan, nadampot ko na. Sana marami pa itong kasama. Yan, isipin mo mga kabayan, yung sinuotan kong butas. Pagkalalim. Buti walang aswang dun sa ilalim. Nahila sana ako ng aswang kung meron sa ilalim. Ayos man ang huli namin. Bale hindi ko na ito mga kabayan may bibidyo bukas sa umaga. At lubat na yung ano ko, yung camera. Hindi na kinayang pang video para bukas.